Sinundo niya po ako galing trabaho. Ngayon po, sa gilid po namin, nakita po namin na meron pong hinaharang yung mga MMDA enforcer. Tapos po, hindi po nagpapigil yung nakamotor. Nung nakita po yun ng asawa ko, sabi niya po sa akin, antayin mo ko dyan, hahabulin ko lang yun.
May plate number ba nakuha yung mga tao ninyo?
Yes, sir.
Wala.
Wala po. Front and back, wala hong plate number yung sasakyan.
Ang duda ko baka hitman to eh. 1 million na, 500 from the MMDA and 500 from me. Kailangan pong magtulungan tayo dito, mga netizen, kayong lahat, mga kapitbahay, nung kung sino man itong lalaking to, 1 million. Easy money yun. Wala kang gagawin kundi kumanta lang. Siyempre hanggang sa makasuhan. Ma-identify talaga na siya yon. Yan po. Meron ba tayong balita, Chairman?
Per the PNP, meron na po yata silang pagkakakilanlan noong pong suspect. At i-affirm ko lang din po, Senator Raffy, yung aming commitment na kung sakaling makikilala at makakasuhan po yung suspect ay ibibigay po natin yung ating commitment na 500,000 na reward money.
Ganon din. Ako rin, agad-agad, bibigyan ko maski na today, bibigyan natin.
Yeah.
Pero ang kondisyon, dapat hanggang sa makasuhan siya.
Yes po. At talagang confirm po dapat na ito po yung gunman talaga.
Confirm na siya. Yes, at ipapaskil natin yung mukha niya. Ngayon, kung lalapit sabi niya, huy, hindi ako yan. O di, sagot niya sa korte.
Opo.
Pero alam ko may warrant ata yung taong yun, ano?
Eh, parang ganun nga po. Mako-confirm po yan ng ating SIDU.
Major Sir, magandang hapon. Pakilala niyo po mga kasama niyo sa amin, sir.
Yung investigador ko po sa naumawak ng kaso, si SPO Trilia Doc saka si SPO2 Abundo po, on case po.
So, sir, tell us the good news.
During sa initial investigation natin, sir, pinunta natin crime scene at may na-recover na motor at yung, yes sir, motor ng victim, sir.
Motor. Okay.
Saka yung helmet, sir.
Okay.
Tapos, actually, ang unang nag-imbestiga dyan, sir, is Station 6. So, pag may mga murder case na, sir, inaakit na ako sa CIDU.
Station 6. Okay.
So, pag turnover sa amin, sir, kagad-agad, inutusan kami ni director na mag-imbestiga ng maliliman, sir. At yun, sir, ang unang na ako namin, sir, na find out namin, merong may nakatistigo, sir, na kung saan dalawa, sir, na vendor natin, sir, ng peanut vendor, sir. Sa backtracking natin, sir, nakita natin, sir, yung suspect, sir, naglalakad, sir, at walang helmet, sir.
Naglalakad.
Naka-jacket rin po siya. May CCTV tayo, sir.
Yun yung same sa suit niya.
Opo, sir.
May CCTV po tayo, sir.
Yes, sir.
Pwede makita?
Yes, sir.
Okay. So sa backtracking,
Yes, sir.
Ayun po.
sana siya?
Ayan, yan, yan, sir.
Ay, siya yan.
Opo.
Yes, sir. Iniwan niya po yung motor niya, sir.
Nag-park. Okay. Okay.
Tapos, tinanggal niya na po yung kanyang helmet.
Naglakad siya, sir.
Tinanggal helmet.
Yes, sir.
Huli ka. Ayun na siya. Yan, yung tsinelas niya may stripe. Tapos yung jacket, nakamaong. Okay, roll natin yung sa backtracking. Ayun, yung tsinelas, ayan, may stripe na puti.
Yun yung logo kita.
Tapos may logo rito. Yung sa ano, may logo din yung kanyang, okay sir. So siya nga yan. So, paano nasa pool sa backtracking yung video na yan, Major?
Sir, actually, nag-coordinate po tayo sa, sir, sa private establishment yan, sir. Kasi wala rin tayo makuha CCTV dito sa kabaan ng Commonwealth, sir.
Opo.
So, nag-private tayo, sir. At yun po, sir, nakipag-cooperate naman sa atin yung isang...
Buti naman nagbigay ng cooperation.
Opo, sir. Yun po yung ako natin.
Now, ang napakalaking importanteng tanong, sino siya, sir?
During sa ako natin, sir, nagkarto muna tayo, sir, eh. Dun sa witness natin na peanut vendor.
Okay.
So, yun ang unang initial action namin, sir. Dahil wala pa kaming pangalan, wala pa rin mga CCTV that time.
Mm-hmm.
Second day, third day, nakakuha na kami ng CCTV. At yung mga ebidensya, sir, unang ginawa natin, yung basyo, sir, yung part card trades na tinatawag, nag-submit tayo sa forensic, sir.
Yes.
At dun, sir, may matching kasi yan, sir, nagmamatch tayo.
Okay. Fingerprinting.
Kasama na rin po yung, sir, yung sa dusting ng motor, sir.
Okay.
Pinako na po natin. So yung sa initial na resulta nila, sir, nagbigay po sa amin at yung basyo na yun, sir, ay nagmamatch doon sa mga pinamatch kasi natin, sir, kung may mga dating previous case. So nagkataon, sir, na meron tayong nakalkal, sir, na binigay sa amin na itong case na to is the same as the case na nangyari na merong kuwan yung tao, sir.
So cross-matching.
Yes, sir. Opo, sir.
Ibig sabihin, na-involved na itong suspect natin ngayon doon sa shooting ng Mr.
Yes, sir.
ni Ma'am. Ibig sabihin, meron siyang kaso.
May hit, sir.
Anong pangalan po?
Abu Cabalo.
Abo Cabalo Sampillo.
Sir Ampilio, sir.
Nagkaroon ng hit nung gumawa ka ng cross-matching.
Yes, sir. Yes, sir.
Sino po si Abo Cabalo Sampillo?
Siya, sir, yung sa kuwan natin, verification sa record, sir, na pag-alaman natin, sir, na may standing warrant siya na murder. At may case siya dati noong 2021, sir. Napailan siya ng kaso, sir.
Sino pong pinatay niya?
Kuwan, sir, eh, sa taga-barangay Gulod, sir. Kuwan, sir, sir, mag-asawa. Yung isa, sir, ang kuwan, sir, buhay, sir. Yung lalaki, sir, patay po.
Bakit niya ginawa yon?
Ayon sa investigation namin, sir.
Selos?
Yes, sir. Crime of passion, sir.
Oh, so ito na yung pangalawang kaso niya.
Yes, sir. Yes, sir.
Ang galing niyo pala. Okay.
Yes, sir.
So dahil dun sa cross-matching. Ayan, si Abo Cabalo Sampillo. So meron siyang standing warrant for murder.
Yes, sir.
Okay, Abo Cabalo Sampillo, kung hindi po ikaw yung namaril, eh pwede ka naman punta rito para magpaliwanag at nakahintay naman yating mga pulis para tanggapin yung paliwanag.
Yes, sir.
Abo Cabalo Sampillo, kapag nakita niyo po yan, since may warrant po pala yan, pwede ho kayong tumawag agad sa ating PNP. Kahit saan po sa PNP, tawag lang po kayo, dito rin po sa amin, pwede kayo tumawag sa Camp Crame, ayan po. At ito po, seryoso na ako, Mr. Sampillo, na gusto mong sumurrender, pumunta ka rito. Sumurrender ka. Harapin ka naman ng pamilya ng biktima, harapin ka ng mga pulis, and kailangan mong sagutin yung kaso.
Ma'am Lyra Jane Zara, sa muli ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Ano po yung inyo pong reaksyon na nagkaroon po ng magandang development na ating kaso?
Una po sa lahat, sir, malaking bagay po yung nagawa niyo po para sa amin kasi kung hindi rin naman po dahil dun sa ginawa po ninyo, alam ko naman po, tinutulungan po kami ng mga pulis po para po sa kaso ng asawa ko. Pero yun dun po sa ginawa po ninyong tulong ay sobrang laking tulong po nun para ma-resolve agad yung kaso ng asawa ko kasi alam ko naman po yung mga witness po ay syempre may takot din po na nararamdaman sa pagtulong po nila sa akin. Pero dahil nga po doon sa pabuya na binigay po ninyo at ng MMDA, meron po mga tutulong po sa amin para po sa asawa ko.
Siyempre, tulad sinabi ko dito, pag sa mga witness, no questions asked. Siyempre, we have to protect their identity, lalo pa yung killer talaga yon. Eh, baka mapahamak sila. So, ganito po yung condition namin ni Chairman. Ano talaga palaging style ko rito. Pag nasampahan na ng kaso, yung suspect, at with all the pieces of evidence that you will bring to court, pagsampa ng kaso, sabay noon, i-release namin yung 1 million. 500 kay Chairman, 500 sa akin. Tama, Chairman?
Tama po.
Ayun. Anong reaction niya, Chairman?
Una-una po, nakikiramay po ako sa pamilya po ng ating biktima at nagpapasalamat po ako sa mabilis at magaling na aksyon ng ating PNP. At ganoon din po doon po sa ating mga witnesses na nagbigay po ng impormasyon. So kami po ay committed na ibigay po yung reward na yan and we'll take your lead, Senator Raffy, as soon as i-advise niyo po kami na dapat na pong i-release yung pabuya, ay yan po ay aming gagawin.
Ang party list na masasandalan, AXIS. Major, isang request pa. Pwede ba tayo makakuha ng litrato nito, whether sa SSID niya ba o LTO?
Nag-request na po kami, sir.
Meron na.
Yes, sir. For follow-up na lang.
Okay, once na makuha niyo po yun, sir, bigyan niyo po sa amin para i-post ko po sa Facebook.
Yes, sir. Opo, sir.
Ipakalat natin at sooner or later may maka-identify sa kanya, baka doon siya mahuli or maano na siya, ma-stress siya, sumusurrender. Maraming beses na ganun eh. Pag nakita yung mukha, sumusurrender na
Yes, sir.
Opo, opo.
natatakot. Kasi baka mamaya may trigger happy din ng mga pulis o di yari siya. Kailan niyo po may file ang kaso, Major Sir?
Actually, sir, na-file na po kahapon, sir. Kasama si ma'am, sir. Yan po, sir.
Tapos, meron ng muka. O pwede natin ibigay. Ano, bukas bigyan natin, Chairman.
Opo, opo.
Thank you so much. And of course, sa ating PNP, Major, ang galing nyo. Lalo pa yung sabi nyo, eh, you went the extra mile na makipag-coordinate sa mga private individuals, private property, tulad mga bahay o establishments, at nakipag-cooperate, nakuha yung cooperation. That means meron silang trust sa inyo.
Tiwala.
Kasi pag yung isang community nagbigay ng kanilang trust sa mga kinaukulan, that means gumagawa ng mabuti yung mga kinaukulan. Pag hindi magandang ginagawa ng mga kinaukulan, most of the citizens do not trust them and will not cooperate with them. In this case, pakita lamang na you're doing a good job That's why they're cooperating with you freely and voluntarily. For that, I salute you, Major, kayong mga taga-PNP. Salamat po sa inyo. Keep up the good work. And off-air, pag-usapan natin yung release ng 1 million. Huwag natin sabihin dito, baka may mag-abang-abang dyan. Pero sure na yun, sa inyong tatlo, sure na yung 1 million. Andito naman si Chairman, hati kami. Salamat po again. Of course, yung ating palaging nakokontak, itong si Attorney Victor Nunez, palagi sa hearing. Of course, si Chairman.
Sen Raffy, gusto ko rin pala pasalamatan yung acting QCPD Director, si Colonel Melecio Buslig. I was in constant coordination with him regarding this case. So, thank you po kay acting QCPD Director Melecio Buslig.
Ma'am Lyra Jane, wag ko kayo mag-alala. Hindi pa nagtatapos dito ang tulong namin, ang aming action lahat dito.
Opo, sir.
Tuloy-tuloy ito hanggang sa mahuli siya at masentensyahan.
Yes, sir.
Yun po yung aming misyon para sa iyo, para sa Mr.
Salamat.
Malalopat. Siya po ay nagpakabayani, tumulong sa kapwa. He did so well and nagbuwis buhay po siya.
Idagdag ko na rin, Senator Raffy, kung kailangan po ni ma'am ng employment, tingnan po namin kung pwede siyang i-accommodate po sa
Ayun.
Yes, sir.
amin pong opisina para po mabigyan po siya ng trabaho kung kailangan.
Ah. May work po kay ma'am?
Mayroon po akong work, sir. Sa Manila po.
Okay. In case na, siyempre baka met, sampilyo na ito, nakaabang na.
Nanonood na.
In case ma'am nag-decide kayo na lumipat sa MMDA, pwede mo siguro tanungin magkano ba sweldo?
Opo. Yes po.
Ma'am, may off-air, magkano ba sweldo dyan?
Apa.
Pag mas malaki di sa MMDA, dito ka na.
Opo, lalo't kailangan ko po ay wala na po akong katuwang. Dalawa po anak namin eh.
Oh, okay. Nako. Magbibigay po ako ng financial assistance sa iyo. Usap po tayo off-air.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Magpapabot pa ako. Today po mismo, magpapabot ako ng financial assistance.
Salamat po.
Anong tinitinda niyo po?
Mali po sa mga bus po.
Ah, ikaw yung umaakyat. Ay, kayo po yung isa.
Anilin po sa kasoy.
Yung kayo po.
Basahan po.
Kaya para sa kalye talaga sila kasi umiikot-ikot, nilalakad-lakad sila. Paano po nakita?
Ayun po, nung nag-aantay po ako ng bus nun, sir, bigla po ako nakarinig ng dalawang putok po. Tapos sinilip ko po kung saan po yung galing na putok na yun, yung pinangyarihan. Nakita ko po yung biktima po na tumumba na po siya, gumugulong ang helmet. Sabay tumakas na po yung suspect, sir.
Pero at that time, naka-helmet siya.
Nung tumakas po siya, naka-face mask na lang po siya.
Anong ginawa niyo sa kanya helmet?
Yun po ang hindi ko alam kasi po nung binaril po yung biktima, gumugulong-gulong na po yung helmet na isa. Isang helmet lang po yung nando dun eh.
Okay, so wala na siyang helmet. Nung patakas siya, naka-face mask na lang.
Opo. Nag-counter po kasi sa harap po namin yun.
Nung araw po yun, naghabol din akong bus, bigla pong may nag-counter po sa harap namin na may angkas. Tapos may nag-counter po sa harap namin.
Counterflow na may angkas.
Tapos mga ilang minuto po, nakarinig po ang dalawang putok. Tapos yun na po, nakita ko yung biktima, nakahandosin na, tapos may nakaasul na patakas, paalis.
Tapos, nung patakas siya, yun din, wala nang helmet.
Wala na po, naka-face mask. And ngayon po, dahan-dahan ako gumilid. Tapos sobrang takot baka ako barilin. Sabi, takbo po sa may checkpoint ng mga kapulisan.
Naalo ko po siya ng basahan. Kasi po wala pong, naka ano pa yung mga jeep. Napadaan siya sa akin, sir, basahan sir. Sabi, parang tinabig niya yung kamay ko, kaya tinignan ko ang mukha niya. Tapos dire-diretso po siya, wala po siyang mas. Tapos biglang may mano na.
Wala siyang helmet.
Wala po, wala po. Nung dumaan po siya sa akin. Tapos iniwan niya po yung ano niya ata.
Iniwan niya yung helmet niya sa motor.
Thank you sa inyong tatlo ha. Malaking bagay kayo bilang witness.
Nag-usap na po kayo nung MMDA.
Opo, binigay na rin po yung number po nila para po doon sa ino-offer.
So, nagkakaintindihan na kayo.
Opo.
So, meron po kayong option na tanggapin yon.
Opo.
Ang akin naman is yung sa MMDA, pag doon ka nagtrabaho, ang pagkakaintindi ko mas kumbinyente kaysa sa present job mo.
Okay po, sir.
Sige, at siguraduhin ko po na maging maayos yung sitwasyon niyo doon sa MMDA.
Opo, sir.
Since nawalan po kayo ng mister na katulong niyo po sa paghahanap buhay, mag-isa na po kayo. Ito po ang kunting tulong ko. Meron po ako ibigay ng 300,000 para sa inyo po.
Sir, thank you so much po.
Walang alaman po. At kung ano pa pong pwede namin maitulong, magsabi lang po kayo.
Opo, sir. Sir, sobrang laking tulong po, sir.
Ingat po. Salamat. Ilan po anak niyo, ma'am?
Dalawa po, sir. Yung panganay ko po, 5 years old, tas yung bunso po ay magtutu ngayong April.
Oh. Okay, sige. Sana po kahit pa paano makatulong yan. Sige po.
Maraming salamat, sir.
Thank you po, ma'am.
Maraming salamat po.
Sa muli, nakikiramay po kami. Nakikiramay po kami.
Maraming salamat, sir.
Salamat po.
Sobrang laking tulong po na binigay niya po sa amin dahil kung hindi po dun sa mga ginawa po niya, hindi po kami napabilis, hindi po, kumbaga, hindi po kami nakaabot sa puntong ito na tinulungan pa po kami sa pinansyal ni Sir Raffy. Yung sa pag-file po ng kaso kahapon, sinamahan po kami ng mga staff niya. Simula una po nang naburol yung asawa ko, na nag-file po ng kaso, nandyan po sila, inassist po nila kami. Sa kanila rin po ako nagtatanong kung ano po yung mga susunod namin na hakbang. Talagang all out po yung pagtulong po si Sir Raffy sa amin po. Kaya sobrang laking pasasalamat po talaga. Ito po, itatabi ko po para sa pag-aaral po ng mga bata kasi yung anak ko po, nursery pa lang, gagraduate pa lang siya ng nursery, magkikinder. Ang layo pa po <laughs> ng lalakbayin namin. <laughs> Tapos wala na po akong asawa. Talagang itatabi ko po siya para po sa pag-aaral ng dalawa dahil ang gusto po ng tatay nila para sa kanila magpulis po. Kaya tutuparin ko po yun sa tulong po <laughs> ng binigay na tulong ni Sir Raffy.
And ito ma'am, yung suspect po na sinasabi po na pumatay po sa inyong mister, meron po ba kayong mensahe sa kanya ma'am, sakali man po na mapanood niyo po ito?
Sana kusa ka pa rin sumuko. Sana usigin ka pa rin ng konsensya mo. Maliit na yung mundo mo eh, marami nang naghahanap sa'yo. Kaya sana wag mo na kaming pahirapan, wag mo nang pahirapan yung mga kapulisan. Sana sumuko ka na.